Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, ilang war materials ng NPA na recover sa Pangasinan. 20 katao ang patay sa bumagsak na eroplano sa South Sudan. Collision ng US military helicopter at commercial plane sa Virginia iniimbestigahan, search and rescue operations nagpapatuloy.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Narecover kamakailan ng puwersa ng militar ang ilang cache ng war materials na pagmamay-ari ng Communist Terrorist Groups o CTG sa Sitio Cabalitian, Barangay Santa Maria, San Nicolas, Pangasinan. Ayon sa 71st Infantry Battalion na nanguna sa operasyon, ang mga war materials ay mga kagamitan ng nalansag na grupo na Kilusan Larangang Gerilya Caraballo. Nakuha sa lugar ang tatlong rifle grenades, 55 rounds ng 5.56mm ammunition, dalawang long magazine ng M16 rifles at isang unit generator set at ilang pang personal na kagamitan ng mga NPA. Dagdag pa ng kasundaluhan na diskubre ang mga ito sa tulong na rin ng dating CTG mass supporter na siyang nagturo sa kinaroroonan ng mga nasabing kagamitan. Umabot sa 20 katao ang patay nang bumagsak ang isang maliit na eroplano ng Unity Oil Field Airport noong Miyerkules ng umaga, lula ng oil workers sa South Sudan Unity State. Ayon kay Gatwech Bipal, Information Minister, sakay ng eroplano ang mga miyembro ng Greater Pioneer Operating Company o GPOC, Consortium ng China National Petroleum Corporation at Nile Petroleum Corporation. Kabilang sa mga nasawi ang dalawang Chinese at isang Indian national. Isa lamang ang nakaligtas sa trahedya. Sa nakalipas na mga taon, maraming pagbagsak ng eroplano ang naitala sa South Sudan. Noong 2018, 19 katao ang namatay sa isang crash, habang dose-dosena naman ang nasawi sa isang insidente noong 2015 matapos bumagsak ang isang Russian-built cargo plane. Nagpapatuloy ang search and rescue operation sa collision ng isang US military helicopter at isang commercial plane ng American Airlines sa Potomac River malapit sa Reagan National Airport sa Arlington, Virginia nitong Miyerkules oras sa Amerika. Ayon sa Philippine Embassy sa Washington, D.C., walang naiulat na kasama sa trahedya at nagmomonitor habang nagpapatuloy ang rescue efforts. Ang aksidente ay naganap bandang 8:48 p.m. lokal na oras habang ang American Airlines Regional Jet sakay ang 60 pasahero at 4 na crew ay papalapit sa landing runway ng Reagan National Airport nang bumangga ito sa Sikorsky H-60 helicopter ng US military na tatlo naman ang sakay. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng collision. Ang commercial plane ay bumiyahe mula Wichita, Kansas. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.